Go. Niya talaga.
Natapon na ito.
Hindi.
Kape na lang kamo tayo.
No.
Pero nagkakaroon ba yung baboy mo nung araw?
Ang gano'n kalaki na. Parang
May pera na ba? May pera yun. Pero kung kay Nida,
Yan na guys yung finished product. Yan na yung nalinis. Okay, okay, okay.
ano ba nung bata pa lang din eh.
Patunogin mo video.
Tanda, bata pa kita dito na yan.
Ganyan guys yung mano-mano para matanggal sa balat yung munggo. Pero kung maramihan po kasi yan, nilalagay din po yan sa machine.
Ba't na matulog si Reggie?
Kasi yung machine, yun po ang mabilis mag, magbalat niyan guys.
Eh, alam mo naman makakamuha. One dollar mo eh. Baka, eh, may pera ka naman kako.
May pera ka naman ako.
Eh, alam ko kako may mga utang ko kay Kabilin. May pera daw siya. Kasi daw,
Hindi kahit pag tayo ng pera ko
may pera daw siya. Kasi daw eh, hatid daw sila sa baboy. Kahit daw na utang sa kay,
Tatlo na lang sa kay Mario.
kahit daw na may utang sa kay Joy.
Oh.
Pera pa daw siya.
Nasaan?
Hindi, dalawa kaya dalawa.
Baka sa mga
Haluin nyo kaya guys, para makuha nyo naman yung nasa ilalim.
Kaya babae,
Baliktarin nyo. Diba? Baliktarin nyo kaya. I-ano nyo, yan.
Iindahin nila yun.
ano?
Kasi sino mag-utos na sumusunod.
Final na ba?
Uuwi nga raw, ginagawa ko.
Pagod na rin siguro. <laughs>
Pagod na nga yun.
Eh, all around eh. Baka gusto na rin mag-asawa.
Yo, wala na lang asawa ng
Kaya siguro din gusto nang mag-ano.
Sabi ni, sabi ni ito, mag-asawa ka na, matanda ka na.
Baka mo yan.
Oo. Ano haranas eh.
Oo, matanda ka na ka ako. Kasi ako eh, alam mo na, nandito na ako sa'yo. Ano na ako sarili mo.
Ano
Ito, kahit daw hindi sila nagkahirap, meron daw siyang niyugan.
Siguro, baka mga ganun eh.
Baka nga, siguro. Meron daw silang niyugan.
Koprahan yun.
Dalawa lang naman daw silang
Ibig niya sabihin eh, tayo na naman mas bati yata.
Tatapon, no?
Ayun, tumatawag na naman. Rob! Oo, sinabi ko umalis na kanina pa. Kanina pa ka umalis eh. Eh, baka naman na-flat din.
<laughs> Eh, kanina pa umalis ah.
Ha? Hindi, kay Yeye ka ako manggugupit. Hindi ako nagpaparlor.
Kami malapit kami sa gasolidahan.
Eh, kanina pa siya ito umalis. Nandiyan na naman. Baka merong wala, wala nang gasolina siguro. Baka ganun.
Konti na ba tayo? Hindi pa hangin.
Hindi, may ipit kasi.
Oh. Hindi kasi nagagamit yan.
Saliwa sa hangin.
Sabi, hindi na sabi ko kay narinig kaya.
Sa parlor pa sabi mo.
Naka-play hayop mo.
Hindi. Patayin ko.
Di, umalis ka dyan. Oh. Di.
Ay, humilagay.
Kakainin ko. Bumabalik yung hangin. Umiikot eh. Yung magandang ano ng hangin, wala. Wala din yung hangin eh. Sa likod. Ang tawag dyan guys ay hep hep for hey. Ne. <laughs> Pagtatahip. Ayan. Kung naaalala nyo sa bigas, kung may, may mga sinaunang pang panahon, ewan ko lang sa ibang lugar. Pero dito po sa amin, kinalakihan namin sa aming mga lolo at lola, kapag yung bigas ay may mga uh, parang dumi, hindi naman dumi, o parang mga balat pa ng pa, balat pa ng dahon ng palay, yan, ganyan po yung ginagawa. O may mga damo. Ang tawag po sa amin dito niyan ay pagtatahip. Tinatahip niya guys kasi para yung mga balat ay lumipad.
Ma-far away. Ayan. Kaya full girl si sister kasi guys, sobra kati niyan. Kaya mula ulo hanggang paa ay talagang naka full girl siya cover. Kasi sobrang kati ng munggo. Ayan, no, nakita nyo na ba guys? Yung resulta. Ayan na yung munggo. O, diba? Napakaraming dahon kanina. Pero ayan na yung ano. Ayan. Sisisit pansit ng go. At ayan na nga guys. O, diba? Yan na yung finished na finished product talaga yan. Mano-mano manual. Yan na yung pinaka-ani niya talaga.
Natapon na ito.
Hindi. Ayan. Ayan na siya. Alam niyo ba guys, isang tasa lang o isang baso lang ang mahal-mahal ng munggo kasi mahal din ang puhunan nito eh. Mahal din ang puhunan. Yan. Yan ang ating mung bean.